Ating mga fisherman. Kaya hindi naman maaari na lalagyan ng barrier na gano'n at maliwanag naman na nasa loob ng Pilipinas yan.
Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa. Pangulong Marcos sumagot na sa banta ng China sa nangyayari sa West Philippine Sea, pero bago tayo magpatuloy wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nitong Biyernes ang kanyang pangako na patuloy na protektahan ang mga teritoryo ng Pilipinas kasunod ng paglalagay ng China ng mga floating barrier sa West Philippine Sea.
Good afternoon, Mr. President. Sir, sa matagumpay na pagtatanggal ng barrier ng Philippine Coast Guard sa Scarborough na inilagay ng China, tinitingnan po ba ninyo na harassment ito para ipagpilitan ang claims ng China over the West Philippine Sea?
Para mag harassment ito para?
Harassment po sa Pilipinas para ipagpilitan po ang kanilang claims over the West Philippine Sea. At kabilang din po sa naging kautusan po ba ninyo sa National Defense na tanggalin lahat ng mga structures na itinayo ng China within the Philippine Economic Exclusive Zone, sir?
Oh, well, yes. Again, many of these are operational issues and that I really cannot talk about. But in terms of taking down the barrier, I don't see what else we could do. Dahil talaga yung mga fishermen. Nung pinutol yung tali, yung nakapasok na fisherman, nung araw na yon, nakahuli sila ng 164 tons na isda. So, sa isang araw pa lang yun. Yun ang nawawala sa ating mga fisherman. Kaya hindi naman maaari na lalagyan ng barrier na gano'n at maliwanag naman na nasa loob ng Pilipinas yan. Kaya sige, basta't hindi tayo naghahanap ng gulo, basta't gagawin natin, patuloy natin ipapagtanggol ang Pilipinas, ang maritime territory ng Pilipinas, ang karapatan ng mga fisherman natin na mangisda doon sa mga areas kung saan sila nangingisda daan-daang taon na. Kaya hindi ko maintindihan ba't nagbago na ganito. Kaya basta kagaya ng sabi ko, hindi umiiwas nga tayo sa gulo, umiiwas tayo sa mga maiinit na salita, ngunit matibay ang ating pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas.
Thank you, sir.
All right.
Thank you, sir. Thank you, Mr.
Thank you. Thank you.
President.
Sa wakas ay binasag ni Marcos ang kanyang katahimikan tungkol sa issue sa floating barrier na inilagay ng mga Chinese vessel na lumutang noong linggo. Inalis na ng Philippine Coast Guard ang mga harang sa utos ng Commander-in-Chief na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ayon sa Pangulo, siya ay umiiwas sa paggamit ng anumang ikakalala ng problema, ngunit ang mga harang ay kailangang alisin. Binigyang diin ni Marcos, na siya ring kalihim ng agrikultura, na ang pag-alis ng mga harang ay kailangang gawin para sa mga mangingisda. Sinabi niya na ang mga harang ay pinutol, at ang mga mangingisda ay maaaring makakuha ng 164 na tonelada ng isda sa lugar. Tama lang din ang diskarte na ito ni Pangulong Marcos upang hindi magsimula ng kaguluhan sa West Philippine Sea. Umaksyon lamang ang Pilipinas na palaging nasa ilalim tayo ng international law. Sa susunod ko pang video pag-uusapan pa natin ang iba pang tungkol at balita sa ating hukbong sandatahan ng Pilipinas. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Pwede ka ring manalo ng pera or load dito kapag ikaw ay naging top fan nito at napili. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.